<laughs> Ang bilis nila magsipasok. Latag na tayo ng pagkain. Ayan. Ganda talaga. Ayan, oh. Mm. So, four four, dalawang patong. Times sixty. Ah, divided by eight pala yung sixty. Sabi mo ng walo, no?
Kaya, parang papel.
Alin?
Yung mga dumating na kalapati.
Alin kala?
Yung blue bar, Jomar.
Paano? Payat?
Oo.
Bakit?
Sa ano siguro?
Ah, sa pagkain. Doon sa truck, ano? So, ayan, oh, mga ka-farmer. Magandang buhay. Dito tayo sa kalapatids natin. Ah, first derby ngayong araw. At nakauwi na yung ibon ni Jomar. Yung binigay sa akin. Si Rambo ang naglalaban eh. Ah, hindi niya maiklak. Sayang, one thousand one hundred sixty-four yung speed niya. Kasi kinompute ko eh. Sayang naman. Kasi six fifty daw pinakawalan. So, one hundred sixty-three kilometers. Hindi niya maiklak. Stress. <laughs> Hoy! Baka magulat tayo na andito na yung gray, ano? Ah, ito yung ating mga kalapate. Ano pa yan? Relax, relax lang muna kayo. Dito lang muna kayo. Ayoko kayo mailigaw. <laughs> Di bale nang hindi tayo manalo, wag lang kayo magul- maligaw. <laughs> Mamaya na, hintayin natin yung uh, ibon ni Tito Rambo bago kayo rumonda. Ha? Yan. So, papakain lang muna ako ng ano. Pero hindi ko muna to papakainin dahil uh, parorondahin muna natin yan. Sigurado gutom yan. Roronda sila. Tapos saka tayo maglalagay ng pagkain. Linisin na rin natin yan. Lalagay kasi ako ng pellet, probiotic. May halong pellet yung pagkain nila. Ni medyo nag-ano, nadudurog ng kaunti. Ay, ayan na, mga kalapate natin. Yung kay Joms, maglilinis din pala ako ng mga tray nila. Poop tray, ayan. Halo muna ako ng pagkain. Ayan, naiklak pa rin pala ni Rambo. Nag nine hundred na lang po. one hundred, ay, seven hundred plus na lang yung kanyang uh, speed. Nag uh, one hundred thirty kilometers pala. So, kanina, kung naiklak niya po, nine hundred plus yung speed niya. Ayan, medyo mabagal pa rin. Kasi yung ano na one thousand forty ata. Pero okay pa rin, nakauwi at nakapag-clock ano. So, malay natin bibilis pa siya, no. So, ayun. Yung isa wala pa. Ano na, butas na. Ika nga hindi na maikaklak dahil umano na. Tayo naman ay magpaparondage. Ay di, teka lang, gagamot muna tayo. Tingnan natin kung ano bang may ano diyan. Nakabili ako ng Mycosin ito, papainumin ko pa rin pala ito. Pero malakas na yan. <laughs> Ang bilis nila magsipasok.
Latag na tayo ng pagkain. Ayan. Ganda talaga yung every morning nasanay sila, no, na ronda muna, tapos sa uh, after ronda ay ano na sila, kain na. Ayan o, pasukan na. May mga ilang hindi pa sanay, pero halos majority. Ayan na, oh. Nasa loob na. May mga ilan-ilan ito, inakayan. Yan yung ginamot natin na nagpaulan na nagpaulan. Plus, meron pang isa doon. So, ilan-ilan lang mga pasaway. Pero halos lahat, ano na, alam na nila. Ano, excited na ako na mabubungan yung ating loft. Siyempre, makikita na natin yung itsura niya. Tapos yun, yung viewing pala, yung ano, yun pa yung kailangan namin pagplanuhan. Pagka nailat, nailatag na yung bubong. Tapos, ayun mga ka-farmer, meron po akong nahanap na mga, sabihin mo ng reject, no? Reject na plywood. Kaya lang, China lang. Pero sabi ko, seven hundred ten lang, three port na. Uh, plywood pa siya, no? Marine. So sabi ko, pwede na yon. Uh, kumpara sa one thousand five hundred. <laughs> Almost fifty, more than fifty percent po yung discount. Nasa Plaridel, kachat ko kahapon. Sabi ko, tol, pwede ko bang bisitahin yan? Kasi kailangan ko ng uh, marami-rami. Although hindi kaya ni Carlo bitbitin yon, eh, pwede naman nating ipalalamove, ano? Yung uh, item. Kasi marami-rami ang kailangan natin. Yung dingding sa loob, yung buong likod na yon, at uh, yung flooring, plus yung mga division. Yun po ang kailangan natin na plywood. Kaya marami-rami. So, kung seven hundred ten per ano, makakatipid tayo ng malaki. fifty percent, more than fifty percent discount. So, tapos yung sa, yung one half pa, mas mura-mura kasi three fourth yung seven ten eh. So, yung pang division natin, yung mga pang uh, perch natin, eh, pwede natin doon kuhanin. So, wala naman tayong problema kasi si Papa Yam, pwede naman nating uh, ipakita sa kanya kung anong gusto. Eh, sabi niya kayang-kaya naman gawin yan. So, ayun, thankful tayo at uh, makakatipid tayo doon sa plywood. Nagpakita siya ng picture, pero sana kung ganun lahat, di pwede na, no? Mahirap kasi, <laughs> baka mamaya, eh, pingas-pingas pala. So, ayun. Sana ay uh, maging maganda, no? Yung plywood na yun. Pinagpares ko na pala, ayan, ka-farmer Randy. Ayan, pinagpares ko na yung sinabi mo na dalawang finisher. Finisher ng Bulan, Sorsogon at uh, Matnog. Ayan, pinagpares ko na, naandun sila. Tapos yung, yung ex-machina line na andito, kapares din ng isa. Excited na ako, sabi ko nga medyo may mga young bird pa na palabas. Eh, Hindi na kasya dito. Hindi na po kasya. <laughs> Nangyayari, makikiano muna ako doon sa ano ni Rambo. Makikisuyo muna ng ilang ano, ilang araw. Hindi lang araw. Ay, ito na ba magpipick up ng lechon? Ba? Ano natin kung dito yan o mga kamag-anak ni na Rambo. Ah, tingnan natin. So, ayun. Balikan na lang natin to. Ayaw pang pumasok. Pumasok na ba? Oh, nakapasok na yata. Ayan, nasa loob na pala sila lahat. Naantambay tayo sa lechonan. Ayan oh. Ah, lagay tayo pa paliguan. Nandun pala sa uh, kulungan ng gansa. <laughs> Hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa na makabalik yung ating uh, abuhin, ano. May mga ano kasi, may mga pangyayari, may mga <laughs> nakikipanood akong vlog na after two months nakakabalik pa rin, ano. Nangyari kasi pagka na capture sila tapos nakawala, or minsan pinakawalan po nung ano, nung makahuli, akala ay babalik. Minsan bumabalik pa rin po sa uh, dati niyang uh, bahay, parang ganun ba. So tingnan natin. Ah, ito pala yung mga ano ni Kongkong. Oh, kailangan yan madiligan ng maayos din. Sino ba ito? Ah, si Nathan. Pasyal-pasyal. Ayan oh. Linisin natin to. At uh, paliguan natin. Hayaan natin lang. Lagay lang natin sa loob ng loft para mapresko naman at maligo sila. Ito ay marami pang gawain doon sa baba. Katapos, dito tayo. Ayan oh. Linisin natin yan. Ayan na, nagliliguan na mga ka-farmer oh. Oh, galing ah. Talaga palang naglilinis sila, left and right, para lang mabasa yung kabilang side. Ayan oh. Mm. Nainggit yung iba, naglapitan. Oh. Mm. Ligo ka na, ayan. Kailangan ng maligo nito. Ito, ito po yung inano natin. Yan oh, yung muntik nang mamatay, yung itim na yan. Talagang ano, namiss niya din yung ligo.
Hmm, bibilad na siya, oh. Dapat pala malaki-laki ang liguan nila pagka ano na, nasa loft na. May kanya-kanyang liguan na yan. Laki-lakihan natin. Meron na bibili na pang ano talaga. Parang maliit na plastic. Parang pool nila, no? Oh. Iba naman po, pino-force bath kasi merong pangkuto. Nilalagyan nila ng pangkuto. Pero pagka yung ganyan lang na maliligo lang, bibigyan mo na lang sila ng ganyan. Para at least sila na lang bahala sa sarili nila. Ayan, oh. Mga gustong maligo, hindi maligo, di ba? Oh. Mamaya tingnan natin yung ating loft. At uh, tansyahin natin kung ilang plywood bang gagamitin approximately. Patay tayo, wala na yung ibon ni Rambo, hindi na ata makakauwi ah. Pero marami pa daw po ang hindi nakauwi. one hundred thirty kilometers. Sana ay makabalik pa. Para maisakay niya pa rin po sa susunod na race, ano. Pero medyo kakabahan na yun dahil <laughs> dahil first lap ay hindi nakapag-clock at uh, na-late ng uwi, ano. Yan. Pero isasakay niya pa rin yan. Lakas loob niyan eh. Yan, dami nang naligo oh. Marami na po naligo. Ayun pa. Iba kasi hari-hari eh. Yeah, silipin lang muna natin saglit yung ating uh, project. Sana makapagbubong na bukas. Mamaya makita natin, magpakita sa atin yung bayawak dito, di ba? Hindi natin na alam, baka makasalubong natin. Minsan, mainit na panahon. Makasalubong mo sila. Bibilad-bilad din yung mga yan. Oh. Sabi ko kay Kongkong, ganunin na yung mga okra niyan tanim. At uh, sayang lang kung hindi man lang gagambulin yung paligid. Kailangan talaga ginaganyan tapos diligan para uh, yung ugat makagalaw. Oh. Mga okra yan eh. <laughs> Tabi-tabi. <laughs> Bahala na.
Silip muna tayo. Ang kalabasa natin, no? Dalawa pa pala ito, kaya pala bumaba yung net. Ah. Tuwa naman. Ay pa tayong kalabasang pinatanim. Doon sa kabilang side, hindi pa rin nakaka, ano. So ayan mga ka-farmer, eh, ito na yon. Mm, tanong-tanong ako ng acrylic na transparent. Kasi eto eight feet. So four four, dalawang patong times sixty, ah, divided by eight pala yung sixty. Sabi mo ng walo, no? So walo, two times ano, sixteen. So sixteen ang kakailanganin natin dito sa likod. sixteen pieces na uh, plyboard dito sa dingding. At uh, dito, twenty-four. Kinumpute ko na yan. three times, kasi twelve eh. Sabihin mo ng three, six, uh, eight pieces ito. Si sixty-four, sixty. Sabihin mo na, oh, tama. Sabihin mo na eight. So twenty-four. Tapos ito, kakain ng isa't kalahati, ah, dalawat kalahati. So, sa dalawa, anim tong division. Sa dalawa, five, five, fifteen. So malamang fifteen plus sixteen, thirty-one plus twenty-four. Ayun, thirty-one na, ah, uh, one half lang siguro. Kasi dingding na lang naman siya, no? Kasi may yero pa tayo sa ibabaw eh. Tapos parang pinakaano na lang natin yung dingding para magmukhang wood yung paligid. At the same time, parang ano na din po sa init, ano? Kasi syempre yung araw, yero siya. So parang ano na din, panangga. So ayun po, sixteen twenty-four. Plus yung mga perch pa, syempre. Oh, dadagdagan na lang natin. Titingnan ko kung mag, mag maganda naman, eh why not, 'di ba? Ano ko na lang, ano, abisuhan ko na lang si Marisa, ang ating kaibigan, kasi nag-inquire na din ako sa kanya. Sabi ko malaki-laki ang diferensya. So doon na tayo sa ano, sa Mumors. <laughs> Mangkalapati lang naman, 'di ba? Hindi naman natin kailangan ng ano, first class na ano, kung konti ang uh, konti, may mga, kahit sabi mo may damage. Yun nga, dumating na din nga yung pangpangkisame natin, pero kulang pa din naman. At least nabili ko two hundred pesos. May mga bawas, bawas mga ka-farmer, may mga pingas, ayan. Pero sabi nga ni Junjun, ah, mamasilya na to. So at least po may ano natin, nakatipid din tayo doon.
Ayan oh. Sunday feels na naman. Parang kailan lang, Sunday ngayon. Sunday na naman mga ka-farmer. Ang bilis ng panahon talaga. Mukhang magdidire-diretso na po ang panahon. El Nino na talaga. Wala na daw amihan. So patay tayo, sabi ko. Um, mga halaman, kailangan na natin magpatakbo ng ayusin na yung bagay, isang isang araw lang gagawin ni Junjun yan. Yung tubig, papaakyat doon, ayusin na. Dito magpapatakbo din tayo kasi lababo, kailangan natin ng tubig dyan. Installation pa, ilaw, mga electrical, kailangan din natin si Rizal. Mm-hmm. Kailangan na naman pala ng ano, ng uh, ano lang siguro, flexible hose lang, pwede na yan. Nako! Pakain na tayo ng kalapate. Magpaparonda sana ako, mukhang delikado na naman ito mga ka-farmer. Mukhang bubuhos na naman ito ng malakas. Look at that. Uh, umuulan na doon. Ala. Delicate tayo. So ayan oh. Nakausap ko na yung aking sister. Ang sister natin. <laughs> Si Marisa yung kinukuhanan ko po ng plywood. Sister, sabi ko pasensya na. Mag-inquire kasi ako nung nakaraan nga. Kahapon ba yan? Nung isang araw. Sabi ko, may nahanap ako na ano, na mas mura na plywood. Okay lang yan, brother, sabi niya. Talagang ganyan. Sabi ko sa kalapati lang kasi. Kaya syempre kung saan mura at uh, reject po pala yon. Hindi naman siya damaged, ano. Reject, pero oh, ayun nga. Makikita natin. Gusto ko din naman puntahan bago ko bago ako mag-avail, ano. Kasi hindi rin naman po kaya kay Nicardo yun bitbitin kasi kung twenty-four plus sabihin mo na mga sixty pieces, marami-rami yun. So hindi po natin kaya. Pero ang kinaganda nun, kasi seven hundred ten yung three fourth, nasa four hundred plus lang yata yung uh, one fourth mga farmer. So malaki, malaking bagay, ano. Napakalaking bagay po sa ating uh, project na to. So ayan, marami pong salamat sa mga sumunod at sumilip. <laughs> Napakalaki ng papaya dito. So mga bago nating subscriber dyan, uh, ano, ayan oh, tingnan niyo po ang ating uh, loft sa gilid ay sa likod ay papayahan. Oh, may mga dilaw-dilaw na. Kuhanin na natin tong uh, harvest na ako niyan bukas. Tataniman natin ng mga gulay ito, siyempre. Tapos pwede pa kayo mag-fishing, ayan. Silipin lang natin yung ating mga kalapate. Papakawalan ko sana. <laughs> Galing oh. Pakawalan ko sana, kaya lang nakakita ko bigla yung midlip lang ako, syempre. Kailangan natin ng konting pahinga din. Sunday feels eh. So Nakita ko ito, nako delikado sabi ko. Mukhang uh, bibira na naman yan. So ayan, nakapagpaligo tayo. Naligo sila, kusa. Galing ah. Sarap nung langka. Ang ulam namin ngayon, ginataang langka na may alimasag. Di pa namumunga. Paliparin pa ba natin? Di na siguro. Ah. May nag-pick up dito ng uh, lechon kanina. Si Kaputol, Kaputol Loft, mga ka-farmer. Napakadami ding experience sa pagkakalapate. So ayun, nabigyan tayo ng uh, konting tip. Bumili daw siya ng pares, ninety thousand. Grabe ano. Napakamahal. ninety thousand pares. Ano to? Kay Rambo ito. Wala naman tayong red bar na ano. Ah, kay Rambo yan. Ano ba yan? Kay... I- ikaw ba'y sa akin? Di ko kilala eh. Pagka, pagka berde ang ano nito. Ah, walang. Ah, kay Rambo. Makabalik kaya yung kanyang uh, black check. Pag tatlo ito, makauwi. Hindi. Ito yata yan. Makauwi naman siguro. Ayan mga farmer, nagpakain pa rin tayo ng konti. Konti lang. Para at least naman eh, huwag mangayayat. <laughs> Hindi ko matiis. Parang ramdam mo na may humihingi eh. So, ayun, nakain natin. Yung bee perch, may tinatanong ako, gusto ko pa rin kahoy eh. Parang uh, mas ano, attracted ako sa kahoy kasi gusto ko yung loob po ng uh, loft halos, no? Ay kahoy talaga yung makikita natin. So, yun yung aking uh, uh, pinupursue. Na uh, sabi ko kung kayang gawin na, na kahoy talaga yung loob, eh kahoy po yung ano. Uh, parang ang yung steel matting na doon sa may division, nakita ko baka dowels na lang ipalagay ko. So, andun na rin naman tayo para magandang tingnan sa loob ano. So, ayun po. Tapos, uh, uh, except doon sa hospital, kasi yung hospital, uh, mag magki-cage ako. Ito, ito yung cage. Gagamitin natin yan, mga ilang piraso niyan, and then the rest dito na, gamitin na ni Rambo for breeding. Kaya hindi na rin ako nagdagdag kasi masyado na rin pong marami. Dami na po natin. Siguro mga anim lang kukunin ko niyan. For ano lang, for uh, treatment. <laughs> Kung kailangan mo talagang ikulong muna at pagalingin, ano, doon na muna siya sa hospital. Ito lang ang gagamitin natin. Tapos ayun nga yung uh, ano, nagtanong ako kung magkano. Meron binebenta pala sa sa ano, sa Facebook. Nasa Cavite. Baka ipapaship, pwede naman ano. Kasi pagka kami pa ang gagawa, ay gusto ko mabawasan din yung trabaho nila. Papayam. Dahil yung perch pa lang, tsaka yung ano, yung yung magiging ano nila, breeding cage ay kami na gagawa, no. Sila pala. <laughs> Hahanap lang tayo ng ano, ng uh, design. So si Papa Yam na ang bahala. Ang mga boys naman, iaano niya na lang po yan. I mumostra niya na lang kung paano ang gagawin. Tapos yung perch na gusto ko, yung ganito, pababa siya, yung kakaskasin mo na lang, mahuhulog na lang po yung mga ipot. Para mabilis ang linis. Hinahanapan ko po ng paraan, yung pinakamabilis na paraan na pwedeng na, sa paglilinis po. Kasi talaga ito, ang mauubos ang oras mo dito is yung paglilinis. Na, uh, ano ko na eh, na kinita-kinita ko na. So kailangan malinis. So, yun. Eh, tingnan natin kung mabibigyan pa natin ng uh, loftman, yung ating loft. Pwede naman yan. Iraraos naman natin. So, ayun. Para malinis palagi. At least nakapag-create pa ng another job. Ayan oh, kain lang kayo. Ayun yung ating ano, yung itim na yan. Tingnan nyo mga farmer. Ayan yung uh, nagkaroon ng uh, malaking bukol. Tapos kinuha namin, nasa sinugatan namin yan. Ano yan? Ang laki, parang mais. Laki po, malak malaking mais talaga. Oo, ayun, at least uh, nakasurvive siya. Ayoko din naman magkal. Pero kala ko mamamatay na dahil ano na, lasing na yan eh. Ayan, oh. Kulang lang sa paligo ito. Naligo na din ng konti pero kailangan yata i-force bath para nagro-ronda na pa naman na ito. Anak, ito ng nasa dulo. Hmm. Malakas na siya. Pinainom, papainumin ko pa to ng pangkanker mga ilang ano pa, ilang araw. Dalawang araw na lang siguro. Mm-hmm. <laughs> Sa mga supplement na nabili ko, yung cod liver oil, sa tingin ko pinaka the best na yung Victory. <laughs> Yung soybean oil, ibang amoy eh. Yung Victory ang bango eh. So sabi ko baka sa susunod Victory na din lang, kahit medyo mahal. Pero talaga namang ano mo, ah, kung ikaw ang maglalagay, ah, maano ka, matutuwa ka kasi ang bango po tsaka magandang klase. Itong ano, parang soybean oil lang halos.
Siyempre, hinahabol natin yung cod liver oil talaga, yung uh, cod, ano, yung fish oil talaga, ano. O, ayan mga farmers. So ayan ha, tapusin na natin tong vlog at uh, ayun, meron pa tayong gagawin. <laughs> So ayan, maraming maraming pong salamat. Until next time, tomorrow ay abangan natin. Tayo po ay mag, uh, baka magkabit na ng bubong, ano. So ayan, exciting. Exciting po yan. Makita na natin, nakabubong na. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.